Magandang araw po sa ating lahat at ang aking isi-share po ngayon ay ang isang tunay na Diyos. Mababasa po siya sa awit na 115, chapter 115 hanggang verse 1 to 8. Babasahin ko po, ang isang tunay na Diyos. Huwag sa amin, O Panginoon, huwag sa amin, kundi sa iyong pangalan ay ibigay ang karangalan. Dahil sa iyong katapatan, pag-ibig at dahil sa iyong katapatan, bakit sasabihin ng mga bansa, nasaan ang kanilang Diyos? Ang aming Diyos ay nasa mga langit. Kanyang ginagawa ang anumang kanyang kagustuhan. Ang kanilang Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, gawa ng mga kamay ng tao. Sila'y mga bibig ngunit hindi nagsasalita. May mga mata ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y mga tainga ngunit hindi nakakarinig. May mga ilong ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay ngunit hindi sila nakakadama. May mga paa ngunit hindi nakakalakad at hindi gumagawa ng tunog sa kanilang lalamunan. Ang mga gawa nila ay kagaya nila, gayon din lahat nagtitiwala sa kanila. So, pag nilay-nilayan po natin ito, ang tunay na Diyos ay ang nasa kalangitan. Sapagkat kung wala ang Diyos, wala po tayo dito. Gayon man, dahil sa pagdaan ng panahon, dahil ang iba, ang lagi nilang sinasabi ay to see is to believe, to see is to believe. But sabi po dito, dahil sa iyong tapat na pag-ibig at dahil sa iyong katapatan, bakit sasabihin ng bansa, nasaan ngayon ang kanilang Diyos? So, ang aming Diyos ay nasa mga langit, kanyang ginagawa anumang kanyang kagustuhan. O, ito po yung talagang buhay na may pananalig po tayo sa Panginoon. Paano po natin alam or malalaman na ang Panginoon ay sumasa ating buhay? Kung tayo po ay nagbabasa ng kanyang mga salita, tayo natin iniintindi siya, dahil napaka-imposible po talagang magtiwala ang isang tao or maniwala or May paniniwala kung hindi po babasahin. Dahil po, kung hindi po natin babasahin, napakalayong malaman po natin ang katotohanan. Pero pag nagbabasa po tayo at isasabuhay po natin yan, o kaya talagang si Lord po ang ating susundin, makikita po yan sa ating sariling buhay. Sabi ko nga po, ang pagbabasa po ng Bible ay isang way para po natin malaman kung sino ang Diyos. But definitely we cannot know God absolutely. Why? Kasi ang kapangyarihan ni Lord is unfathom, hindi, walang makaka-over sa Kanya. Kahit nga si Satanas, di po ba? Kahit si Satanas, kung titignan niyo po, puro tukso lang si Satanas. Pero ang Diyos, never siyang tayong tutuksoin. Pag ang Diyos kasi, hindi niya kailangang ganito, gawin mo, ganito, ganyan. Ang sa Kanya, binigyan niya po tayo ng lahat ng free will. Siya po, binigyan po tayo ng free will sa buhay, lalo na po yung sa John 3:16. Di po ba? God loves to love the world. We invite all according His agape love. But tao po ang mga nilalang po ang hindi marunong umintindi kung ano po yung love na ibinigay niya po sa atin. Bagkus, ito, babasahin ko po ito, ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto at gawa ng mga kamay ng mga tao. So, pilak at ginto, ibig sabihin yung mga idolatry, yung mga inukit. Pwede rin po nating sabihin ang pera is our Lord kasi kung nahuhumaling ka na sa pera, kung ika'y nagsisimba, ang iniisip mo pa rin pera, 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 pera. So, be careful po kasi hindi natin namamalayan na although na nagsisimba tayo, but ang mind mo is pera, pera is kind of idolatry po. O kaya kung ano yung nakakahiligan mo, yun po is kind of idolatry. Tuloy ko po, verse 5, sabi dito, sila'y mga bibig, ngunit hindi nagsasalita. May mga mata, ngunit hindi sila nakakakita. So itong mga to is to yung mga rebolto na inukit nila, na ginaganon-ganon pa nila, di po ba? Pero ang ating buhay na Diyos po is by faith. Mararamdaman po natin sa ating buhay. Paano po natin siya malalaman na ang buhay ang espiritu ng Lord sa ating buhay, sa ating pong pamumuhay, kung makikita po ito ay meron tayong peaceful sa buhay, iyon po, napaka-importante po yung peaceful po sa buhay kasi yun po ang matawag na masarap na buhay. Hindi yung sila'y may mga bibig, ngunit hindi nagsasalita. May mga mata, ngunit hindi sila nakakakita. So, yung mga ganito, yung mga inaalayan na ganito, kahit anong pong ibigay po natin, hindi po mababago yung buhay natin. Kasi po, sabi nga, napakaliwanag po dito na hindi sila, ang may bibig, ngunit hindi nagsasalita, may mata, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y mga tainga, ngunit hindi sila nakakarinig. Wala eh, patay eh. May mga ilong, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakadama. May mga paa, ngunit hindi nakakalakad at hindi gumagawa ng tunog sa kanilang lalamunan. Ang mga gumawa sa kanila ay kagaya nila, gayon din ang lahat ng nagtitiwala sa kanila. So, di po ba, oh, napakaliwanag dito na ang gumawa mismo sa kanilang inaalayan is gawa po nila. So, nangyayari po yan in this past generations. Kung nakikita niyo po yung iba't ibang relihiyon, yung mga Buddhist, mga ganon, mga ritual. But yun po yung kanilang mga tinatawag na idolatry. Pero marami pa rin po yan ngayon. Kasi nobody knows kasi sa ating henerasyon ngayon, may kanya-kanya pong paniniwala ang lahat. But kung susuriin po natin maigi ang Bible, guys, makikita po natin yung talagang dapat sambahin na si only God who created in the world, na siya lang po dapat ang ating dasalan. Huwag po yung kagaya po yung mga rebulto, kahit ilan po yung ilagay nyo po doon na kahit magaganon kayo ng years, kung sa paniniwala nyo, ang tawag po doon eh, hindi ko po masasabing blessings yun. Kasi kung yung mga iba, yung mga nagre-ritual na kung ano-anong inaalay, parang sa atang ba yun? O alay. Sa Ilocano kasi is atang yun. Yung inaalay sa mga patay, ganon. Pero po sa totoong buhay po, we are in the world of life. So, kailangan po natin talaga magbasa po, magbasa po tayo ng Bible, guys, kasi napaka-importante po yun sa ating buhay. At kung maibahagi po natin ng gayang ginagawa ko po, may makinig po at hindi, wala pong problema kasi po, sabi nga po sa Bible, sa Mateo na go and make disciple, hindi po ibig sabihin is yung group-group. Ibig sabihin, humayo ka at ipahayag mo ang aking salita, yun po yun. Yun po yung talagang pagpapahayag na hindi ka nag-aantay ng anumang kapalit po. So hanggang dito na lamang po at naway magbasa rin po kayo para po sa ganun po, marami po tayong matutunan sa kung ano po ang dapat at dapat natin gawin sa ating buhay dito. Kasi po ulitin ko po, ang impyerno po ay mainit po. <laughs> Take note po, ang impyerno po is ano yan, Eternal na, kumbaga, eternal na umaapoy. Iba po yung eternal life na yung hindi ka nasusunog. Kumbaga yung sumunod ka sa salita ni Lord, pero pag hindi ka sumunod sa salita ni Lord, doon ka po sa kumukulo. Yun po, hindi po yun humihinto. So, magbasa po tayo lagi ng Bible, isabuhay po. Dahil po wala pong mawala po sa atin, guys. Mas masarap pa din po mabuhay na sa tama po. So, hanggang dito na lang po at God bless everyone. Bye!